Hey, what's up guys? Good morning! It's Monday morning. So ngayon po ako po ay nasa Tolosa. Yan. Nandito po tayo ngayon sa kanilang beach resort, ano? Ito po ay in between ng Dulag at saka Tolosa. So makikita po natin, ano, under construction po yung kanilang beach ngayon dito po sa aking kinatatayuan. Ano, inaayos po nila yung mga cottages po nila. So siguro by May, kung hindi ako nagkakamali, ano? So pwede na itong rentahan, ano? So makikita po natin mga bros, mga kabarangan, ano, talagang nilagyan nila ng bakod, ano? Para sabi nga magkaroon ng privacy. So magandang morning po sa akin pong mga followers na patuloy na sumusubaybay, you know, patuloy po na nanonood sa aking mga videos, sa mga na-likers po natin, sa mga nagko-comments. At salamat po kahapon sa mga nag-follow, ano. Hindi lamang ako kahapon nakapag-post, ano, sa mga nag-follow sa akin. Salamat, ang dami niyo. Salamat, maraming maraming salamat po sa ating lahat. Ano po? So, salamat din po sa mga nagbigay ng stars. Yan, at saka mga bibigay pa. Pagpalain kayo ng Panginoon. At yan, nakikita po natin mga kapatid, mga kabarangan. Ang sarap sana maligo, kaso lang nakaligo na ako. <laughs> Nagpunta lang ako dito para mag-video at makita nyo naman kung gaano kaganda yung Tolosa Leyte. Yan. Ito po ay in between po ng Dulag at saka Tolosa. No? So, salamat sa Diyos dahil nakarating tayo dito, no? Kasi mga kabarangan, ang amin pong office ay malapit lang, walking distance lang mula dito sa aking kinatatayuan. So, grinab ko na din yung opportunity para sabi nga, makapag-video-video man lang tayo. Ano po? So, pagka tanghali, pagka wala kaming ganap o gawa, dito kami nag-i-stay, no? Dito kami sabi nga naglalagi kasi nga makulimlim, malilim dito, ano? At yung po ay ang ating makikitang dalawang cottage na yon, mga sira na, at yun nga yung kanilang inaayos, ano? Diyan po kami naglalagi, diyan po kami nagtatambay pagka wala pong gawa kami, no? Pagka wala pong outreach. So, magandang, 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 magandang umaga sa mga ngayon pa lamang po kagigising, ano?
Happy Monday sa ating lahat. Yan. So, i-bless tayo ng Lord sa buong maghapon. At yung mga ngayon lang sabi nga, naka-tune in, ika nga. <laughs> Ano to, radio? <laughs> Thank you so much, mga kabarangan, sa mga kabarangan natin na patuloy na sumusubaybay sa atin pong mga videos. Happy Monday po sa ating lahat. Babu!